Paano mag-translate gamit lang ang ating camera? Ito siya, oh. Turkish to, gawin nating English. Buksan natin ang ating camera. Buksan ang ating camera. Camera. Tapos, ito, pindutin mo to, pindot. Oh, ayan na. Tapos, kasi ano to eh, Turkish. Dito tayo sa Çeviri, Çeviri Translate. Ayan na, Turkish yan. Turkish, gawin natin English. Pindot. Ayan na siya, oh. English na siya. Ganun lang kadali.